Ay, okay na. Tuloy mo.
Patingin na kay Palma.
Sino ba nag-stop nun? Di tuloy. Huwag mo may ano. Ayan, nag-stop kasi eh. Sino ba to? Ito lang masasabi ko para sa mga... Ito lang masasabi ko, sayang wala yung dalawa eh.
Kompleto na sana ang tres Judas.
Kompleto sana eh, 13 sana eh.
Tres Judas, kompleto sana.
Boy, teka lang. Aye. Si Palma naman.
My birdie is my best friend. My best friend. Ito.
Wala talaga.
Ito. Ako. Nakikita niyo ako. Pero, wala eh. Ito kung nakompleto talaga ang Tres Judas.
Oo,
Ito. Talaga mag-aambag ako pag kompleto ang Tres Judas.
Mama is the best, pero mas gusto ko pa rin ang lugaw. Tangina mo.
Kaya okay. Sabi ito.
Okay na, okay na.
Temptation, please. You don't have to grab my birdie.
Gitarista.
Let's go
It will come. Alright. Hey.
Lagay mo dito.
Dito, dito, dito. Puta na tingga.
Meron.
Gago talaga.
Kaya ulo tayo.
Oh, katawan ko. Smile.
White.
Dapat nakuha na. Smile ah. Smile ah.
Nautog, nautog, masakit, masakit.
Oo.
Ako sinaing ko.
Gago, lahat ng mga nakaubad, kuhaan nyo. Dali, dali.
Oy, ako!
Lakay dito, lakay dito.
Ako!
Depressed.